Ay, laki! Laki! Ayun oh! Lapad pre! Yun! Ayun, huli! Sakto, sakto, sakto! Meron po, meron. Positive.
Pa.
Uy! Uy! Ha? Iyon, what's up mga kabida? At isang magandang, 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 magandang umaga po sa ating lahat. Yan, kung napapansin nyo, yung bundok, napakaganda po. Kaya magandang, magandang araw po at magandang umaga po sa ating lahat. Yan, sa video ito, ah, ah, mangingisda po kami ni Parang Dennis.
Napakaganda ng panahon.
Nandito kami sa paikot na mga palaisdaan po. Hmm.
Ganda, no?
Yan, karsada lang po yung pagitan, mga palaisdaan po yan. Oh. Paikot yan. Ganda. Hmm. Tapos kulay blue. Ulap. Ayan, oh, ganda po. Ang ganda po ng kapaligiran. Naririnig po niyo mga ibon na umuuni-uni. Ayan, tapos tubig na gumagalaw-galaw. Ayan, nagre-ready na po si Parang Dennis ng kuryente. At maya-maya, mangunguryente po kami.
Ayun.
Oh, ganda ng ibon, no?
Morning po.
Ganda ng uni ng ibon. Ang ganda pakinggan pag nasa cellphone.
Eh, yun yung ano ko, yung gusto ko magi, ma, ano sa palayan, marinig.
Ang ganda pakinggan.
Ano?
Hmm. Okay. Pre, ano yun?
Gumagalaw sila, oh.
Ano yun, pre?
Kaso di natin alam, ang daming gumagalaw.
Uy! Grabe po yung galaw nila, oh. Uy! Uy! Laki, pre. Oh, oh, oh.
Hi guys!
Grabe yung galaw ng damo, oh.
Nginig nila.
Nanginginig, eh. Kawan pala yung napunta namin. Oh. Kawan po ng mga janitor.
Kahit sana gurami lang, oh.
Makakahuli tayo dyan. Basta maghintay ka lamang. Ayun, oh. Lakas ng mga galaw. Hmm.
Yan, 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 yan.
Uy! Uy! Ha?
Nasa gilid.
Ang laki ng pre.
Grabe.
Lalim. Lakas ng galaw niya eh.
Mm.
Uy! Gulat. Uy, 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 uy. <laughs> Grabe yung galaw. Sana mga dalag yan. Jackpot kami. <coughs> Mga janitor eh.
Ang ganito.
Ganda pa naman ng spot oh. Damuhan tapos may tubig. Expect namin dito may mga dalag. Gurami. Huh? Wala tayong isda sa San Luis eh. Marami kasi nangunguryente din dito. Tulad nung may dumaan dito. Dalawa katao may dalang kuryente.
Okay talaga yan.
Daming galawan, no? Oh, yun pre, dalag. Yan oh. Ah, baka ito. Ah, dalawa pa yung nahuli pre. Dalawa po yung nahuli. Ha? Ah, pwede na to, pampaswerte lang. Pampaswerte lang. Mm. <laughs> Oh, magkalagay yung laman natin.
Para malagyan lang yung lagay namin.
Ay, magka laman yung lalagyan namin. Pag uh, makahuli na kami malalaki, pakakawalan namin. Pero pag wala kami nahuli, pakawalan din namin. Kanin namin itong isa. Maliit pa. Oh! Oh, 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 oh.
Hmm.
Oh, oh.
Kunin mo yung palilong dalag.
Hmm? Hey, ano yung klase yung gumagalaw-galaw po na yan, oh. Ang dami, oh. Oh. Tingnan mo pre, baka bayawak naman yan. Maluwang yung galaw eh. Oh. Tingnan nyo po. Oh, galawan. Grabe yan.
Ang dami janitor dito. Naka-jackpot tayo sa pwestuhan natin.
Janitor na yung laman. Huy! Ihinig lahat eh. Huh?
Hmm.
Huh?
Hindi na alam kung ito, dalag.
<laughs>
Kung lilitaw.
Oh. Ito lumitaw lang eh. Kita kong puti.
Pero kung hindi lumitaw yan, hindi mo alam.
Oh. Uy! Laki ng palaka.
Hmm?
Hmm? Hmm? Grabe ang spot to. Kawan po ng mga mga kakaibang isda.
Yung ano.
Ay, ang daming ipon, oh. Tina inagis lang, oh. Naging ibi na pare, oh. Ha?
Yung ano.
Tingnan nyo po.
Tapos patuyo sila dito. Ang daming ipon.
Ang daming ipon. Naging ibi na. Tinapon lang, oh. Sayang.
Hmm.
Daming ibi yun. Ay, ipon. Oh! Oh!
Laki.
Laki!
Laki, laki, laki.
Laki! Eh, eh. Jambuhala. Jambuhala po. Hmm.
Hmm. Hmm.
Ganda ng spot. Isipin mo. Oh, yun, may tilapia na pre. Oh. May tilapia na banda dito. Ha?
Hmm.
May tilapia na dito. May malaki na niyan. Oh.
Siyempre, oh, maliit na naman dyan. Ito, mas sobrang liit yun.
Ay, maliit masyado.
<laughs>
Yuminig, yuminig, nang, nang, nanginginig lahat yung... Ay. Iba tong spot namin na huli na to. Na-surprise kami. Na-surprise kami sa mga mga nilang na nandito.
Ay.
Kasi kita na ako kayo.
Ako rin.
Tara. Oh, saan? Uy.
Ayun. Dalag yun, oh.
May isda siya, kaso nalilito lang tayo.
Hmm? Galawan. Sige, tag tagusin na natin hanggang doon.
Hindi mo na ito.
Hintayin ko lang may dadaan. Makikisakay ako. Oh.
Ay, ito.
Lalo na hindi mo pala makikita dyan.
Yeah.
Lalong hindi mo na makikita dyan.
Hindi na ako luluto yung dalag.
Uy! Grabe naman yan, pre.
Eh, tunog na.
Tumutunog. Huh? Grabe po nanginginig, oh. Nginig na nginig. <laughs>
Yung isda sana yun.
Isda naman yun, ah.
Isda natin. Kung nakakain lang sana.
Oh, yan kung nakakain. Dami, oh. Gumagalaw-galaw talaga. Huh? Yan, oh.
Hindi naman kayo masekan. Kakainin namin to.
Oh, oh. Grabe po yung nginig, oh. Ah, uh, angat yung damo, eh.
Ay, nako.
Balik tayo. Kunin ko lang yung motor pag may dumaan. Sumobra na yung janitor. Dati pa isa-isa lang na, pre.
Hmm.
Ngayon pa tatlo-tatlo, pa apat-apat, baling lima, pa sampu-sampu. <laughs>
Hindi na namin alam kung
Ayan. Diretso natin yan. Tapos pag may dumaan, doon na lang ako.
saan tayo makakuha ng gurami nun.
<clears throat> Banda doon yan. Pre, ah.
Doon na, no?
Doon.
Ah, doon pa yun?
Doon kay Cantoni naman yun. Oh. Oh.
Wala ka na tayong gano'n.
Hindi tayo makahuli ng...
May naglalagay dito yung mga isda.
Oh. Napakagalaw.
Ano yun?
So yun mga kabida, wala po kami mahuli. Halos janitor po yung mga nandito. Uy, nagwawala-wala po. Oh. Oh. Grabe po, napakalaki. Ang lalaki ng mga janitor dito. Tsaka tapos napakarami. Ah, mag-iibang spot naman po kami. Hanap po. Grabe. Kaya minsan mahirap po gumawa ng mga content. Ah, layo na po nitong dinayo namin.
Layo ng lugar na.
Tapos wala pa kami mahuli. At yan, ganyan-ganyan po talaga sa paghanap ng mga isda.
Anting-anting.
Pakawalan na po namin itong dalag na maliit. Ginawa lang namin lucky charm kaso hindi pala. Yun. Yun. Ah, meron. Meron pre. Ha?
Lalagyan sila ito.
Lumubog.
Dito siya eh.
Lumubog siya. Meron daw, sabi ni Parang Dennis.
Lumitaw na eh.
Oh, dahil tilapia. Oh.
Huli kaya yun?
Meron pre.
Ah, huli lumitaw na eh. Dito siya na.
Ang, ang galing ko lang itong mga bote-bote. Ah, ayos natin doon sa kabila. Doon sa walang tubig.
Ano siya? Wala.
Na?
Wala.
Wala. Eh pre, dandan ka pre! Da cobra, cobra pre! Dandan ka! May cobra! Ito. Uy! Uy! Ang laki!
Ito.
Cobra po oh. Ang laki! Ang laki po, cobra.
Cobra, cobra.
<laughs> Cobra naman ah. <coughs>
Ah, ito yung nagka-derbis pa ako.
Napatras ka pa.
Ito.
Na pre?
Mukha mo talaga seryoso eh.
Seryoso? Napatras ka pa? Laki ng cobra na yon. Taba eh. <laughs>
Yung ano pala eh.
Cobra, basta, basta sinabi cobra.
Basta cobra no?
Mm-hmm.
Sige.
Wala sinabi nga as. Uy! Dami. Ay, may janitor pa ay yung kulay dilaw pre, ay pula.
Oh.
Goldfish. Ayun oh, goldfish. Pabayaan na natin. Ito ka.
Gandang alagaan yan, kaso wala tayong kain.
Wala tayong tubig eh. Kung may tubig tayo, pwede natin uwi ito. Oh. Pakulan na lang natin para mabuhay.
Wala pang dumada. Ay, umuulan pre. Umuulan.
Silong.
Tara. Silong muna tayo. Ang dami rin tilapia oh. Oh. Maliliit. Dito maraming tilapia. Ay, umulan. Magsilong muna tayo. Tapos mag-ibang spot tayo na pre.
Hmm. Batayan naman dito.
Patayan laman dito. Maliliit. Ah, laki oh. Wala. Ay, yun, tilapia. Okay.
Mag-isa ka tayo dito.
Mag-ibang spot po kami at silong muna kami. Umulan po.
Hindi.
Meron po, meron. Positive. Pang, sa pangalawang... Ay, meron pala dito. Oh, pangalawa na pala yun.
Wala.
Hmm. Kinuha ko lang yung motor. Positive po, meron. Lagay ko lang dito. Lagay ko lang dyan yung uli. Positive, positive. Pareho nagagalaw. Ay, laki! Laki! Ay! Pare. Ay. <laughs> Ang laki ng pre. Hindi ka agad lumutang eh. Sayang na pre. Ang lapad. Hindi lumutang.
Uh,
Dito pare, oh, marami na corner. Ayun.
ano yun?
Ewan ko. Tandaan ka, madulas. Janitor. <laughs> Ang lapad pa naman. Ang laki na pre.
Ang yun yun.
Kun wala, hindi lumutang eh. Mabilis. Malay, bumalik dito. Papunta doon. Oh, dalag, dalag. Yan, baka pumunta, pumunta dito. Marami dito, mako-corner natin yan. Dito banda. Mako-corner yan.
Okay. Kunin mo na ang lahat sa akin. Wag lang tilapia.
Wala ang tilapia namin.
Oh, wala. Galing, no? Dito pre, baka dyan, madali natin. Ayun oh. Lapad pre. Yun.
Eh.
Ayun, huli.
Eh.
Sakto, sakto. Sandali pre. Yun, sige.
Bukas pa no?
Hindi.
Bukas yun. Bukas oh.
Bukas siya. Uy.
Pero at least nahuli natin.
Nahuli natin yung malapad, oh. Lapad po. Uh, tatlong peraso dito lang, oh. Sa loob ng three minutes. Oh. Oh. Wala, oh. Sarado na yan, oh. Yun yun, no, pare. Yung malaki, no.
Ayun na.
Ah, ayan. Tatlong peraso dito. Galing. Ganda. Ganda, ganda, ganda. Huli po. Tatlong peraso. Yan, oh. Mm. Mga tatlo. Ganda. Ganda po ng uli.